Good morning.
Ano ba? Good morning, pambungad. Morning ah.
Yan. Yan ang trabaho nyo.
Dapat may yan to ah.
Ito ang mga napamili sa Don Quixote. Yan. Dami. Oh. Pero mga ano lang yan. Small things.
Small things in life.
Let's go! Let's go! Punta na tayo sa ano, Mount Mayon. Punta na tayo sa Mount Mayon.
May ano dito, panlinis, dishwashing yung green.
Let's go, Megumi! Let's go! Kami ang Manangan Family. Simple lang ang aming pamilya. Sa normal na mga araw, abala kami sa pagdalo sa mga pagsamba, pagtupad ng aming church duties, pati ang aming mga anak. Nung pinanganak ang panganay ko, naisip ko mag-video para may babalikan. Taong 2021, pinagpahinga na ng Diyos ang papa namin. Kaya lalo akong na-inspire na i-vlog lahat ng mga family adventures namin. Ito si Dayan, Den, Jackson, May, Lola Nancy, Megumi, ang fraternal twins na si JJ at Sai, si Rin, Sandra, Sander, Joy, at ako. Kasani lang po. Tara, samahan niyo kami sa aming mga adventures. Let's create happy memories. Morning!
Good morning!
Good morning!
<laughs> Ayan, so hindi namin na-meet yung oras ni Kuya Francis na 7 a.m. 8 a.m. na kami nakaalis sa aming Airbnb.
Philippine time!
Philippine time na-meet namin, Kuya. Alas 7.
Okay lang po yan.
Sanay na.
Sanay na po ako. Yung iba po 2 hours pa eh.
So, ito si Kuya Francis, ang Pinoy na taga rito sa Japan.
Hello po.
Pag kailangan niyo ng service, kontakin niyo lang ako. Ako na bahala sa inyo.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Bigay ng number ni Francis. Meron ba ako doon? Referral.
Porsyento tayo.
<laughs> Yan. So, papunta na kami ng
Mount Mayon! Mount Pinatubo!
Mount Pinatubo. Aakyat tayo doon, guys. Anong tawag doon kuya?
Ropeway.
Panoramic Ropeway.
Oh my God, ang laki nun.
Sasakay tayo doon. Let's go!
Sino yan?
Let's go. Beautiful. Ganda kuya.
Saan ka na?
Wow! Di bale makikita mo to sa vlog pag nakakaintindi ka na.
Megu. Yes, Tito.
Nandito si Megumi sa Japan. Aakyat siya doon. Ano bro? <laughs> Jay, nasaan ka na Jay?
Mount Fuji.
Lost in Japan!
Baka mawala ka na naman. Akyat tayo dyan.
May natin sila dito.
Mount Fuji Panoramic Ropeway.
Kasi ano kuya din?
Medyo naunahan kami ng bus eh. Ang tagal kasi maglakad ni Lola Nancy. Naunahan kami ng isang buong bus sa pila.
Ah, ano nga?
Nandun na sana kami banda eh.
<laughs> Doon.
Ang tagal kasi maglakad eh.
Mas mabilis pa nga yun maglakad sa ano eh.
<laughs>
Sa 18 years old.
ございます。階段上の方へとお進みください。まとめてお借りしますね。ありがとうございます。1, 2, 3, 4, 5, 6, adult. ありがとうございます。はい、どうぞ。ありがとうございます。
Thank you.
どうぞ階段気をつけてお進みください。
Go. Ito na.
Ay, may kulungan, oh. Kulong natin si ano.
Megu. Kasya na Megu.
Tawa siya, oh. Gusto mo ikukulong siya?
Akala niya siya. Akala niya siya isa.
<laughs> Ito yung sakayan ng mga bata. Yan yung cable car nyo.
Oh, that's for pet, ano, dogs and cats. Cats and dogs.
Akala niya siya na naman.
Ay.
Siya dun eh.
Rin.
Asan si Rin? Ah, andyan sa ano.
<laughs>
Watch out for the bear! Hey, watch out for the bear!
Going up.
Okay. Oh.
It's going up, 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 up. Uy.
There's the car! Oh my gosh, babangga sa puno!
<laughs> Saan?
My God, the tree! Roller coaster. Ayan, bilis lang pala.
Ayun na, pagdating dyan, bababa na.
Mama, totoo?
<laughs>
Big. Yay! Ay, naku, babangga, babangga, babangga.
Hindi yan babangga.
Babangga.
Nakakaano sa tenga.
Oh.
Bababa na.
May sightseeing pa dyan.
Malamang.
Dinosaur.
Mga bata.
Hiningal ako ah. Go, go, go.
Sander, hiningal ka. Ano yung tumutunog?
Ayun o, dito. Ganda na. Pwede na dito.
Doon pa.
May ano.
Yun oh. Mount Fuji. Go, walk. There's Mount Fuji. So big, no?
Dito kayo, dito kayo.
Napakalamig.
Sige na.
Takot ka? Tara.
He's afraid.
Sige, kaya mo yan. Go. Oh. <laughs> Go.
Look at his face. Look at his face.
Lamig.
Pamilyang fear of heights. Sander.
Natatakot ka! Wala namang dapat natatakot dito.
Sandra, andyan na yung bear!
Kaya kikita ka sa video. Tatlo ka din mo to? Ay, naku po buhay.
Si Sai nga, hindi takot eh.
She's not afraid.
Okay.
Right over here. Look at the slide.
Woo! Dito lang tayo.
Dito na ako!
Dami rin tourist ngayon.
Huh? Here?
Ano kaya yung bell na yan? Ano, pamahiin yan. What's the meaning of that? Ito na oh. Ganda.
Drive the same roads every day. We both get there our own way. Thistle and an apple tree. How different two souls can be. But we both grow from the same sorrow. If we both know we'll be together tomorrow. I can be like a tree in the wind. Same old roots, but I can bend, turning to understand and sway together.
Dito po. Sa taas.
Oh?
Kinain.
6,200 yen.
Tapos, dito po, yung mga papel po na yan, iaabot niyo po sila sa staff.
Galing ano?
Dadalhin na po sa inyo pagkain.
Okay.
Hello guys! So tapos na kami kumain dito sa Ramenan. Ito po, nag-ayos na kami. Ito po si JJ. Si Sai Sai. Dito, dito, dito. Dito. Mr. Jengar. So, ito po kami, Mr. Jengar. So, ito po. Nandito kami. Tapos po lang namin sa ano, sa Mount Fuji.
Nasaan na tayo ngayon?
Japan.
<laughs> Hindi.
Akihabara ba?
Akihabara,
Happy
Akihabara.
Japan. Si Akihabara.
Bandit!
Hi.
No, follow
Doon tayo. Bibili tayo ng ano
Oy.
sa BIC Camera.
Ano bang mabibili dyan?
Cellphone.
Pang vlog?
Ang ginawa, no?
Joy.
Ito, di ba yan naginawa?
Cellphone! Mga cellphone.
Let's go, let's go.
Hello guys, so nandito kami sa BIC Camera. One camera.
May stick na siya na GoPro.
Nikon po yung brand, Nikon. Ito po yung mga isa pang drones. DJI. Running. And outside.
Pag ganyan, parang abnormal eh. Pag ganyan, arte mo, parang abnormal. Ay! Ay! Balik.
So ito yung nabili natin sa Big dito sa Tokyo.
Rain Rainer happy.
Creator Combo GoPro Hero 12.
I'ma buy that for you. And I saw a moving Pikachu.
Angas par. Oh, ha? Ganda. Bumili na rin tayo ng charger tsaka ng
Try gonna try.
Magkano pa ba yung charger?
memory card. Ayos, quality. Bali nabili ko lang dito ng 38,000 in peso na yun, total na yun. Kasama yung charger tsaka SD card. Ito nabili ni Jackson.
Ito ang aking Japan finds.
Yun oh. Makikiram na lang ako.
<laughs> Marami pa dyan, mga anime.
Oh.
Hanap pa tayo. Sama ka, Ning?
PS5. Magkano dito yan?
Parang pumatak ng ano eh, 22,000.
22,000 lang.
Kaya ang mall price niya nasa 33 pa.
Sa Pilipinas.
Oo.
Pwede na, Ning, no? Ikaw, may nabili ka? Wala, di ka naman nagpo-content. <laughs>
Tanong mo na lang kami ni May kung may nabili.
May nabili ba kayo?
Okay lang? Okay lang, tagabuhat ng mga anak niyo.
Mga bata, ano, wala. Ay, meron laruan.
Si JJ.
Meron, kay
Dami mo naman toys eh.
Eh, yung ano, yung pinaka punong abala.
Gaano daw eh.
Ito buong trip. Buong trip. Yes, ang ganda niya.
Ano nga na?
Ganda ni Ning ah, sa TV ah.
Ayan na, ayan na, May.
Sisay, sisay, dali. Sisay naman.
Go, go, go. Hindi tayo kasya dyan. Hindi tayo kasya.
Brother.
Uy.
Sisay, sisay.
Huwag mo ga. Lo, lo, lo. <laughs>
Nakakagigil ka.
Kumakangiti, kala mo may nabili talaga.
Kuya! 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 Kuya!
Ayun! Kaya nga, di pa tayo nagaganyan eh.
Tara. We're here at Ueno! Inuman pala to. Dito pala ang inuman sa Ueno.
Naka-Amerikana.
Naka-Amerikana, nagiinuman
Hindi galing office, gano'n, no?
Tapos na ang aming adventure sa Tokyo. Patungo naman kami ngayon sa Osaka. Salamat sa masasayang alaala, Tokyo. Morning.
Morning. Pupunta na po kami sa
Chinelas na lang kaya.
Oo.
Osaka Aquarium.
Osaka. Bye, Tokyo.
Bye, Tokyo, Japan.
Bye, Tokyo. Sayang bitin, no?
Dito tayo.
Yan naman yung asawa ko sa pormahan.
Okay.
Oh. Ha? Tsaka yung mga anak ko. Terno.
Rin, tingin ka kay Papa!
Twinning. Hi. Sasakay tayo ng bullet train.
Ning, wala dito yung watch mo.
Mama, nawala na yung ano ko.
Kuya, anong nawala?
Airplane.
Ha?
Airplane.
Airplane.
Paano natin i-design?
Why naman? Ilabas niya na yung airplane niya, kawawa naman. Ilabas niya na.
Kunwari lumilipad yung gano'n. Magla-landing
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ma.
Ano ba yung nawawala?
Rin, Rin!
Baka lumipad.
Hindi nga lumipad. Toy lang yun eh, non-living.
Non-living. <laughs> Galing ah. Ayan na.
Kinuha nyo?
<laughs>
Kinuha nyo?
It's a prank!
God, you're kidding me.
<laughs> Panginoon po na aming Diyos, marami pong salamat sa iyo sapagkat patuloy mo pong iningatan ang bawat isa sa amin. Salamat po, Ama. Nagkaroon kami ng magandang karanasan dito po sa lugar na ito. Ito na kami sa Tokyo Station. Ayan. Hi guys! Hinintay namin sila mama. Magkahiwa-hiwalay kami ng taxi. Tsaka medyo nag-struggle sa pag-abang ng taxi. Let's go! Ito na sila. So ito yung kanilang Tokyo Station.
Ah, kuya.
Galing.
Irene. Sandali naman!
Ito si Jackson ang bibili ng ticket.
I get design. Bagal ng ano, escalator.
Sa bullet train na kami. Naghabol kami, muntik pa kaming maiwan ng train. <sighs> Nakatatlong akyat kami, puro mali. <laughs> Mali. Dito naman sa Kyoto. Nag-brief stop dito. Tapos yan na. Maandar na ulit. Going to Osaka na. Shin Osaka. Ang bait ng mga Japanese. Behave lang sila. Kami lang maingay dito kanina. Manangan family. Nakakahiya.
Eh, paano? Hindi natin kasi ano eh.
Litong-lito <laughs> litong-lito kami sa seat number tsaka sa kung saan uupo.
Car, ano? Car, ano ba yun? Pangalan?
Ayan na, maandar na. Ang mga Manangan maingay family. <laughs>
Present!
Saan yung momo?
Ang ingay sa bullet train eh.
Sabi, dito lang. Dito lang kayo, anak, please. Daan.
Kung nakikita nyo yon, 24 degrees dito sa Osaka ngayon. Hindi ganun kalamig.
Mukhang kamukha, oh. Junior! Dito na tayo sa name? Aquarium.
Aquarium, baby.
Osaka Aquarium.
Look, look that.
Wow, makakita tayo mamaya niyan. Ganyan kalaki.
Papi, can you open it?
Okay.
Dito Sandy, Sandy. Oh, there's a fish.
Saan?
Eh, no, Hanging fish.
Uy, whale yan ah. Whale, mga nakasabit na whale.
There's a stingray.
<laughs>
Stingray. Pumba karakal yan.
Ace, ka na mag-flip dyan. Okay, let's go. Welcome to Osaka Aquarium. Ah, laki oh.
Laki, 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 laki.
Wala, kinain si Sander.
This thing is
Kinain.
Wait, Sander.
Ay, kuya, smile na.
Are you ready?
Yes!
Yes! 1, 2, 3.
Okay.
Arigato.
Yay!
Ang laki naman.
Ano mas malaki? Ano mas malaki?
Ayun, nandun yun nasa dulo pa.
Dito na kami sa the famous Running Man. Picture tayo dyan. Sa Osaka. Mainit pa ba?
Hindi na.
Ang sarap ng loob. Easy.